Miss you daw.
Mua.
What's up guys? Muling nagbabalik Terdong T V. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo.
Love.
Yung gusto mo lang naman sana mag-update sa jowa mo.
Sorry kita kay saba gini sila ba.
Mm-hmm.
I miss you.
Miss you daw.
Mua.
Uy, uy, sana all.
Uy, sana all. Inggit mga tropa mo, wala kasi silang jowa. Sana ba yung tambo ko? Kaya hampasin lang akong ipis dito. <laughs> Nako po! Anong hawak-hawak mo kanina, kuya? It's a trap! <laughs> Ano yun? Ako na ba'y nalito? Eh, Taiga, last mo na yan, ha? May inlove talaga sa'yo niyan si Sam Angela. P B B audition, anong talent mo? Mi, yung dimple ko po nasa balikat. Oo nga, no? <laughs> O, pasok ka na. Pasok ka na sa bahay ni kuya.
Uy, uy, sana all.
Dahil may dimple ka sa balikat. <laughs> Kakaibang talent yan. <laughs> Ako may dimple sa puwet.
Ba't ka sumisigaw? Nangyari sa'yo?
Yari ka kay sir!
Talaga si Kuya. Talaga.
Ganun. Ba't ganun naman kasi? Ayan na! Sam Angela x Daddy Taiga. Mm-hmm.
Sana all.
Nako. Sinayawan na. At parang bad trip si Sam Angela. Gusto mag-walk out?
Habang tumatagal, lalong nagiging macho si Daddy Taiga, no? Hmm, ngumiti na si Sam. <laughs>
Mane, mane, pinirito nga mane, kung walay mo palitan ne, labay sa pulangi, motoro pa mane, talaga sinok sele, okay ra ne, ako mane, lami
Ito na yung mani na inaasam-asam ni Taiga.
You know that I love you, Sam Angela.
mane, oh. Oh yeah, break it down you. Yeah.
Yung piniritong mani. Nako po. Muntik yata makalimutan ni Kuya na kasama niya yung asawa niya. Tropa mong nawala ng thirty minutes sa inuman. <laughs> Kayo naman, napaka-judgmental nyo. Malay nyo, bumili lang ng pulutan. Pero nasan yung pulutan? <laughs>
Ilan taon na po ba yan?
Five.
Five years old.
Five years na.
So every year tayo, nagpapabakuna po kayo?
Hmm.
Kayo po, nagpapabakuna kayo, tay?
Hindi eh.
Hindi naman kayo nakakagat.
Nung mali.
Ha?
Hindi naman ako aso eh.
Susan talaga! Ganyan din yung kapitbahay namin pag nalalasing eh. Umaalulong na lang bigla eh. Itagay nyo na lang yan.
Babae ka. Hindi! Babae lang.
Ba't kasi may exclamation point doon? Pula pa. Me after malasing sa San Mig Apple para mabarurot ng <laughs>
Pwede na!
Hoy, aminin, may ganyan. Lasing-lasingan. Para alam na. Di ba? Diskarte ba yon?
Hindi, ang sena nan- ito muna senaryo.
Practice nga. Practice.
Ano senaryo, di ba? Ibebenta ka namin dito.
Bebenta. Ah, wow.
Oo.
Hindi siya, hindi siya, hindi bibenta.
Siya yung ano eh.
Oh, tanggap ka agad dyan, point eight yan, oh.
Oh, kiss muna. Kiss muna. Kiss muna. Kiss muna.
Ibebenta si Utlo.
Oh, kiss muna.
Grabe yon! Jackpot si Mima doon ah. Ah, si Diwata bago magkaroon ng parisan.
Ah,
Mas blooming si Diwata noon kaysa ngayon, ah.
Mukbang, di ba?
Pero mas mayaman ang Diwata ngayon, di ba?
Mag ano man tayo, guys?
<laughs>
Pinitas na nga nila tito kanina yung langka kasi nangangamoy na daw kaya for sure hinog na daw to. Napakabilis niya nga lang hiwain kasi malambot na. O diba, hinog na hinog na talaga siya.
Hinog na nga, kaso walang laman.
Kaso bakit ganito? Parang hindi langka. Kasi wala namang buto sa gitna yung langka eh. Color white yung gitna ng langka, di ba Beb? Tsaka parang wala siyang laman.
Ayun yung, yung buto yung nasa gitna.
Nang minsa'y puyat ang may likha, itong taong ito ang ginawa.
Go ate.
Nagsaboy ng katangahan, dala-dala niya'y batya. At ang laging pinipili, maling taong iba ang may-ari. Kaya laging umiiyak, kanyang puso laging wasak.
Ano ate, kaya pa? Kaya mo yan, wag ka sumuko. Akyatin ate, akyatin. Point of view, first day sa bahay ni kuya. First day pa lang pero parang may maiibik na. Dahil lasing.
Talo!
Sayang ka, Charis, para ka ng si Berting Labra. Grabe naman kayo. Ito na. Mainit-init na issue. Ito daw yung singitan na issue dito. Si Singit Queen daw siya. <laughs> Grabe naman kay Francine Diaz. Dapat daw ang magpe-perform dito ang uh, Orange and Lemon na. Kaso itong si Francine Diaz, bigla na lang daw sumingit. At hindi na-inform yung Orange and Lemon. Totoo ba? Sino kayang may mali? Yung mga organizer ba o yung uh, si Francine? Kampo ni Francine. Sino? Sige Francine, tuloy mo lang. Diyos ko po. Sabi nila nag-walk out dito yung Orange and Lemon.
Ano ba yan? Galit na yung vocalist ng Orange and Lemons. <laughs> At eto pa, yung mga Francine, galit na galit sa Orange and Lemons. Hindi daw nila kilala yung banda. Pero yung iba sa kanila, nag-audition doon sa P B B. <laughs> Natawa at good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para laging updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong T V.